Tulad din ng ating mga kababayan na nag-iintay ng may mangyari na, na may makulong, nang sa ganun wag nang maulit muli ang ganitong klaseng krimen. Kaya nga po, siguro kung mapapansin, magtutuloy yung Blue Ribbon ang aking pinupuntirya, yung modus o yung scheme kung paano ginawa para hindi na maulit muli ito. No? At yung talagang mga most guilty, no? Wag yung dahil may ibang personalidad binabanggit, dapat balikan natin yung nagsimula ng talagang modus operandi to, na this is a criminal scheme talaga, no, na talagang dapat managot po. Ako po isang ayon na dapat makulong sa lalo madaling panahon yung mga may kinalaman po dito.
Pero speaking of Blue Ribbon, sir, kasi alam naman natin, nagsasagutan sina Senator Imee Marcos tsaka si Senator Ping Lacson, pati kami inalilito na. Kasi ang sabi ni Senator Imee, mukhang merong babawi ng mga testimonya. Ano bang makikita natin sa...
Ay, hindi na lang natin alam, may antabayanan na natin kung matutuloy bukas ang hearing, no? Dahil nga sa nangyari din dito kay JPE, hindi ko lang alam kung parang by Senate tradition, we give nagsususpend kami for a day or two, no? Para magbigay na ano. Kung matuloy man bukas, antabayanan po natin yung mangyayari kasi wala rin kami nakakausap sa kanila. Yan po'y nasa base sa mga interview. So, hintayin na lang po natin kung may susipot, may magre-recant, hindi po natin alam.
Sino po ba, sir, Senator JV, itong very important witness ni Senator Ping Lacson? Kasi sabi ng mobile journalist or Mojo namin kanina, tingin ata ni Senator Imee Marcos is si dating House Speaker Martin Romualdez o kaya si Zaldy Co. May idea po ba kayo kung sino itong very important witness ni Senator Ping?
Wala rin akong idea eh. Hindi alam si Senator Lacson, napaka ano niyan, na hindi nagdi-disclose yan, no? He keeps the card close to his chest, ika nga, no? So, lahat kami, ano rin, hindi, walang may idea kung sino ang mga lalabas, kung sino mga ituturo. So, talaga kailangan na lang antabayanan natin ang susunod na Blue Ribbon hearing bukas.